Yan. Dito! Sa may mangga? May titingnan ako. Morning guys. Punta lang ako sa may mangga. Yan. Dati itong bundok. Yan. Nawala na yung bundok kasi hinukay na eh. Pinanggalan ko tambakan. Laruan dati ito ng mga bata. Nung kaming mga bata pa. Yan. May titingnan ako sa may ilog kasi ang dami kong nakastock na damit na nasa ano, pero maayos siya kasi sa silangan ko dinadala yun kasi ang dami ko nang nadala pati mga damit ng pambata. Sayang kasi maayos pa. Hinihingi nila. Or minsan may nadaan dyan sa may amin na nagtatanong kung may mga damit na ano, yun, hinihingi nila, binibigay namin. Pero dati, noon, pag may naipon na damit, may nadaan dito sa amin, nagpapalit ng palaman, isang sako. Alam mo yung garapon na malaki na may ano, ewan ko, dati uso yun, ngayon wala na eh. Kapalit eh ano, buko, ano, Coco Jam na palaman. Masarap. At tatanong ko sila kung gusto nila ng ano. Kasi ang gaganda pa, mga galing sa auntie ko, eh ang aayos pa nun, maganda pa. Kung gusto lang naman nila. Siyempre, yung iba kasi, di ba? Yung iba nadala ko sa silangan, tuwang-tuwa sila kasi maayos pa talaga. Maayos naman kasi yung ano ng aking mga anak. Tsaka yung mga damit ng anak ko. Tuwang-tuwa yung pinagbigyan ko kasi ayoko magbigay basta dun sa ano, yung alam mo yung pagka makikita mo gagawin basahan, eh ang ayos-ayos ng damit, gano'n. Kumbaga isang suot lang, hindi man lang ayusin yung ano, basta lang kung saan lang nilagay, hanggang sa maging basahan. Nakakatamad bigyan, lalo't maayos naman yung damit na binigay mo. Hindi masyadong nagamit, bago pa. Tapos makikita mo hindi iniingatan. Masarap ba ibigay yung kahit na ano, kahit na araw-araw isuot at nakikita mo ginagamit nila, di ba? Nakakatawa kasi ibig sabihin nagustuhan yung bigay mo. May binigyan ako, tuwang-tuwa siya, isang bag ang binigay ko. Ay, hanggang ngayon nakita ko suot pa rin ng anak niya. Tuwang-tuwa yung anak niya doon sa mga dress kasi ang gaganda daw. Ginagamit niya panglakad, yung iba pambahay, hanggang ngayon nakikita ko pa. Maayos siyang bigyan, kaya masarap bigyan yung ganun. Ay, andito pala. Kaso nga lang, Ang tanong, parang walang tao. Dati dito nagtatay yung tatay ko eh. Tapos yun, yung pag may mga alaga siyang baka, dito sinisilong ng tatay ko. Pag tag-init, nag-aano siya, nagkakampay siya ng mga damo, ng mga saging na ano, para lang may makain yung baka, lalo pag summer, mahirap kasi syempre tuyo yung mga damo, yan. Nakakamiss ang aking tatay. Kasi dati lagi kami nandito. Ngayon lang ulit ako nag-ano kasi nga, tambak na yung damit na nasa bahay. Hindi ko alam kung itatapon ko, pero ang gaganda kasi nun eh. Hindi ko alam kung saan ibibigay. Dito lagi kami dati, oh. Napabayaan na nga lang. Yan, dito kami sa punong to. Lagi nakastay kasi lalo sa hapon, mahangin at malilim. Yan, parang wala masyadong, baka nasa trabaho. Ang ganda dito. Malawak. Dito lagi ang laruan namin at hanggang ngayon ng mga bata. Yan. Ah, diba guys? Tsaka presko hangin, no? Pag tagmangga yan dito. Ang dami natambay dito. Sabay mga sungkit na may dala silang bagoong. Kain ng mangga. Yan. Dati yan, yung malawak na yan, PCU tawag dyan. Tatay ko dati nagbabantay dyan. Diyan kami lagi dati. Ngayon, syempre, nung mamatay na, may ari na, kinuha na yata yan. Iba na may kanya. Kaya yan. Kaso parang walang tao. Yan guys, <laughs> hanapin ko pa yung bahay. Yan. Kaya salamat. Team Hinayupak, salamat. Ma'am Maria Pina in Germany, salamat. Sa Monday na ako magpe-premiere ng bigay mo kay Keka. Kasi pupunta pa ako sa, bukas ako bibili. Siyempre, ay hindi Monday. Birthday mo yun. Mga Martes pala. Sa Monday kasi iba yung premiere ko sa'yo. Yan. Thank you guys sa lahat ng pumasok. Thank you, thank you so much. Yan. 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 Patayin ko na kasi hanapin ko pa yung bahay nung ano, nung pagbibigyan ko ng damit. Salamat guys. Isang ikot lang yan. Thank you, thank you guys. Ma'am Maria Pina in Germany, Team Hinayupak. Salamat, salamat. Bye-bye.